Ha?
Yung sa kabila, oh.
Doon, doon nga sa inyo.
Saan?
Yung bahay, um, ano, sa mga tito niya, doon, no?
Ay, meron dyan?
Kila, ano, kila, doon sa asawa ni, ano, sa asawa ni Auntie Vilma.
Sa putol.
Tito niya.
Asawa ng Auntie Vilma?
Oo, may daanan dyan. Doon sana ay oh, sa kabila.
Hindi ko malaki mo.
Yo, mama. Wala ko ba?
Ako lang, ako lang.
Dali, dali.
Ay, kaya kumakapit ako sa'yo.
Dali. Oh, dahan-dahan ka, Em. Hawak ka kay mama.
May dala kasi sinabi.
Oops. Dala niya yung pang-vlog niya.
Dala ko yung
Whoops.
ay, sulo.
Nagulat ako sisi ako.
Hoy!
So hot.
Mag-post ka, tapos makita mo, ah!
Ay, bibili ka ng ano? Tumulog. Ay, hindi yun eh.
Dito kayo punta?
Yes. Here. Ayun o, dyan kami, dyan ko. Yun yung ni-reels ko eh. Dito ako nag-reels.
Kaya punta ganito.
Woo! Grabe, init. Hindi mo dinala yung sombrero niya, Ting. Yung cowboy niyang sombrero. Wow! Ang babaw. Solo natin.
Doon tayo sa ano, gitna.
Dito na lang. Ha?
Dito sa gitna. Doon, no?
Sa gitna na lang tayo.
Oh, pangit dito sa mama.
Tara.
Ay, no, dito na. Gitna tayo.
Ay, sige. Ayun o, dun o.
Doon tayo, oh.
Doon na lang tayo sa gitna. Doon ay sa ano, harap.
Ay, kung sana pwede kang maligo sana, Em.
Wow! Ang ganda, Em. Solo natin. Wala kaming kasama.
Madulas dito?
Saan?
Daming lumot.
Ang daming lumot. Doon tayo ay.
Doon tayo sa umaga kaya.
Nandito na.
Malinis.
Dito, oh.
Oo.
Daming lumot
Sa umaga.
Dito tayo sa gitna.
doon.
Ano ka ba? Yung pinag-anuhan natin, malalaglag doon sa mga naliligo sa baba. <laughs> Lahat ng ihi natin malalaglag doon sa baba. Sila ang sasalo nung lalaban nila. <laughs> Mga lalaban nila yung ano, sasalo ng ano natin. Dapat dito na lang sila nagpunta, oh. Kung alam lang nila to, ano. Siguro hindi nila alam to. Nakalimutan na nila kung saan banda to.
Ata, ay, eh, mama, eh, eh, may pista ka na, eh.
Dinala mo pa yung ano ko? Ayun nga pala, ano, lobat naman. Saan dala mo yung ano ko?
May pista na si